Dahan-dahan. Uy! Ano yun? Magandang umaga sa ating lahat. At ngayong umaga, siyempre nandito tayo sa ano natin, ilog, dagat pala. Kasi papandawin natin yung ating ikinabit kahapon. Ay, ayun. At dito pa lang sa bungad, mga kapengyo, may nakita na tayong isa. Kaya lang, iisa lang naman ata yung huli natin. Ay, ayun. Ayun, oh. Parang bangus to, ah. Parang bangus, mga kapengyo. Ay, banak. Ano, ang laki din, oh. Dahan-dahan. Uy, ano yun? Ay, ano, ano yun? Ay, tilapia. Gulat pa ako. Ayan, oh. Gulat ako, mga kapengyo. Kala ko bangus to. Kahapon pa siguro ito nahuli. Parang maganda kumuha ng talaba dito, mga kapengyo. Ano? Ito, daming talaba, oh. Masarap kumuha dyan, ah. Ayan, mga kapengyo. Kukuha. Ay! Ang laki nito, oh. Laking banak, oh. Okay. Lagay natin dito sa. Tapos meron din tayong maliit na tilapia dito, pang prito lang. Uy, uy, uy. Prito, prito. Prito, prito lang dito, mga kapengyo. Ay, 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 ay. Huwag ka nang lumusot. Pusot pa nga eh. Huli na nga, lulusot pa. Tingnan natin sa banda ron. Baka mayroon pa tayong makikita. Madagdagan pa natin to. Huli natin. Wala na ata. Iisa lang ata, mga kapengyo, eh. Iisa lang ang ating dalawa pala.
Ay! Uyok! Aray ko! Ang katakot naman yun. Ang sakit na ano. Sana may tahungan eh. Maganda. Ayun, biyak. Meron tayong biyang nakita. Ayun o. Ito mga kapengyo. Ayun o, biya. May biya, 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 biya. Yan biyang, uy, buhay pa. Oh, nagalaw pa eh. Aray! Ngipin pala to. Ngipin pala yun. Biya. Yan. Oh. Ha? Ay. Oh, ay. Hirap dito sa ano. Uy, ala ko eh. Ano na yun? Doon lang sa bungad talaga ang meron. Dito sa dulo, wala. Tatlong ano lang. Yan mga kapengyo. May ano pa? Ano yan? Isa na yan. Isda kaya to? Ano? Tapos meron pang tilapia dito. Ano? Iba yung tilapia dito mga kapengyo, kulay itim eh. Tapos, ay kinain na yung isa. Yung isa na lang kinain pa. Ayan o.
Yan, mga kapengyo. Papandawin na natin tong ano natin. Pamanti natin. Para maka ano na tayo. Makauwi dito, wala. Dapat pala doon sa banda ron, mga kapengyo, maglalatag. Sa banda ron. Ito yung huli natin, oh. Oh. Ang konti. Hindi ko alam kung ano to, banak din ba to? Parang hindi eh. Oh. Pakakawalan natin, mga kapengyo. Oh. Go! Ayan, mga kapengyo, dadagdagan natin yung ating huli. Sana madagdagan natin. Kahit kaunti lang dito sa ano. Kasi may nagtatakbuhan dito eh. Sana may masapul tayo kahit kaunti lang para madagdagan yung huli natin. Lubog agad eh. Uy, meron. Tilapia, mga kapengyo. Ano? Oh. Okay. Dadagdagan lang natin siya ng tilapia. Yan. Maliliit lang siya, mga kapengyo, pero pwede na yan. Tilapia ang dagat naman to eh. Tatakbuhan sila dyan eh. Kahit hilahin natin to agad, mga kapengyo, kasi sobrang bigat ng ano eh. Sobrang bigat nung... Ay, meron! Uy, tilapia! Uy, banak! Ayan oh! Oh! Banak tilapia, mga kapengyo! Ano?
Ayun, madadagdagan na din natin itong huli natin sa wakas. Kukunin natin ito mga kapengyo, pang paksiw lang natin, mga maliliit. Yan. Ito. Paksiw. <laughs> Yung maliliit, pakawalan natin to, masyadong maliliit. Ito. Yan o. Tapos may banak siya dito. Oh. Oh. <laughs> Diba mga oh. <laughs> Nadadagdagan natin. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Kasi, bigat kasi nito. <laughs> Lambat natin eh. Di kaya. Malubog, lubog tayo eh. Uy, meron. Uy, madami mga kapengyo. Uy, uy, uy. Madami mga kapengyo. Oh. Uy. Oh. Oh. <laughs> Tilapia. Yes. Oh. Uy, may karpa pa. Yan mga kapengyo. Mamaya pupulutin natin. Uy, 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 uy. Diyan. Delikado dyan. Ito. Lagay ko muna dito mga kapengyo ha. Kasi yung lagayan ko na doon. Malayo na ako doon eh. Isdang dagat to mga kapengyo. Tilapia ang dagat kaya masarap to. Oh.
Yun. Dun sa kabila kasi nito, mga kapengyo, dyan. Sa ano dyan, sa kabila. Wala na. Di na nila pinapayagan yung mga mangukuha ng ano, tulya at mga isda gawa ng may ginagawa nga sila dyan. Oh, yeah. Okay. Hagis pa. Dito tayo maghagis. Habang wala pang high tide, mga kapengyo. Samantalahin natin. Sarap dito pala, maganda mag, ano, maglagay ng pamitin trap. Hagis lang, mga kapengyo, para madagdagan pa natin yung huli. Siya pa na malibre sa atin sa ano. Uy, meron! Meron, meron. Parang malaki to. Uy, malaki. Parang malaki to, mga kapengyo. Malaki yung gumagalaw eh. Ano? Tilapia. Oh, di ba? Palaki ng palaki ang huli natin. Palaki ng palaki. Ano? Ay. Diyan ka lang, mamaya kukuhanin kita. Isang hagis pa ako, mga kapengyo, tapos uuwi na ako. Ay. Maliliit to eh. Ay. Buti na lang dinala natin yung ating lambat. Makahuli pa tayo ng ano, oh. Ayun yung huli natin, mga kapengyo. Oh, may malaki naman tayong banak na huli. Oh, yun oh. Lalangoy pa sila pero tama na to, mga kapengyo. Kukuhanin lang natin yung naiwan natin doon para maano natin. Maiuwi natin yan oh. May pang-ulam na tayo. Ay.
Kanina eh, apat lang ata yung nahuli natin, mga kapengyo. Pero dito sa ano, malalaki ang isda dito. Next time, mga kapengyo, maglalagay ako ng pamanti dito sa magkabila. Para kasi kapag ano, malalaki din yung banak eh, oh. Solid din eh. Ano yung tilapia? Pa. Oops, Milda. Wala natin ito, maliit. Ito lang, medyo malaman-laman. Oh, ito pa. Prito, sarsyado, mga kapengyo. Tilapia dagat naman yan. Kaya masarap. Yummy. Oh, dito pa. Oh. Okay. Hindi naman tayo na ano, mga kapengyo. Laki din ito. Yung huli natin. <laughs> At ayan, mga kapengyo, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa Kapengyo Channel lagi. Mag-iingat po tayo palagi, mga kapengyo. Shout out po kay Ma'am Paz Eliazar, kay sa mister niya na si Sir Jesus Eliazar. Shout out po sa inyo. Kay Ma'am Regine Emerald, kay Ma'am Agnes Gabrilio, shout out po. Kay Ma'am Hermie Castro. Hindi ko man po kayo maisa-isa, ay nagpapasalamat po ako sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin, lalo na sa Kapengyo Channel. Ayan. Sana mag-ingat po tayo palagi. At God bless po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po. Ayan, mga kapengyo, iluluto na natin. Pinapaksiw natin yung isda. Masarap to, mga kapengyo, kasi ano, bagong huli, fresh na fresh. Ayun, kain na po tayo. Kain po tayo, mga kapengyo. Ito na yung kinuha natin dun sa ano.
Wow, meron siyang ano, bali nalagyan natin siya ng, <coughs> ay, excuse me, kubay. Yung alugbati. Mga native yung nahuli natin, mga kapengyo. Kaya, kain po tayo. Sarap. Sarap ang tilapiyang dagat, mga kapengyo. Tikman natin yung malaking banak, oh. Tigas. Ayos, mga kapengyo. Sarap.